Magandang araw, ako si Alfred Castillo ng Nagcarlan, Laguna at welcome po kayo sa aking loft.
Ay. Bale, Idol, kailan po kayo nag-start kumarera ng Kalapati?
Bata pa lang, talagang hilig na natin yan. Then 2011, na-introduce sa atin ang Racingpigeon. Then yun, tayo namangha sa karera kasi ibang-iba sa dating alaalaga lang sa bahay.
Ayun. So bale, Idol, ano yung mga pinag-startan nyo ng bloodlines na una nyong nahawakan dito?
Noon, anon pa lang.
Ah, ano? Yun.
Tapos, nung una kong start, naka-ano agad tayo, overall ng OB.
<laughs> Ang galing, ano?
Oo.
So bale, anong club yon, Idol? Yung SLFU, kay Sir Berlon, ano?
SLFU.
Ayun. So talagang matagal na ng panahon, ano, Idol?
Oo, matagal na.
Ayun.
Wala pa masyadong available na bloodline nun.
Ayun. So gaano kahirap po maka-acquire ng mga bloodlines noon, Idol?
Kasi noon, wala pang mga vlogs na pwede mong mapanood. Tapos, makakausap ng mga tao makukuhanan.
Oh.
Tapos, gaya sa lugar namin, hindi masyadong sikat pa nun.
Kumbaga, bilang sa kamay ang nag-iibon talaga, Idol.
Oo, basta may ring, iba ang tingin mo sa ibon dati. Eh, iba eh, talagang mamamangha pag may ring eh.
<laughs> Oh, kasi daaning-daanin tong lugar natin talaga, no, Idol?
Oo.
Ayun. Bale, Idol, pwede nyo po ba kami i-loft tour sa inyong loft?
Sige, tara, pasok tayo sa aking loft.
Hey, Idol, eto, ano po yung section na ito, Idol?
Bale, ito, ginawa kong, ito, hen section.
Ah, ito po.
Yan.
Ayan. Ayan, oh, may mga off-color kayo, no, Idol? Ayan.
Tapos dito, cock section.
Ayan, oh, napakasimple ng setup ni Idol dito. Ayun. Preskong-presko sila, oh.
Then, ginawa nating, nandito yung iba nating flyer.
Ah, ito po. Ayun, mga flyer slot ni Idol.
Tapos, dito na rin ating breeding station.
Ayan. So, konti lang kayo mag-breed, ano, Idol?
Oo, mas matututukan mo pagka kukunti ibon mo eh.
Oo nga, totoo.
Pati pag nagkasakit, mahirap pag marami. Yan.
Ayun, oo nga, totoo. So, yung target nyo ngayon, Idol, na mga panlaban ngayon, mga ilang piraso na lang, Idol?
Halos tigisang set lang ang ginagawa ko para tutok na lang tayo tapos May ano tayo, mga entry sa OLR na lang.
Ah, okay. Ah, okay. So, focus kayo talaga sa ano, sa OLR na rin, ano, idol?
Yan ang ginagawa natin. Ganun din, focus din. Siyempre, maganda rin manalo din eh.
Mm. Iba din yung magiging background, ano, idol, pagka nanalo.
Oo. Kaya kailangan natin ng swerte doon.
Oo. Bale, idol, ilang clubs po yung nilalaroan nyo ngayon dito sa Laguna?
Marami tayong nilalaruan. Andyan ang ULPA, WPRC, PSFS, APRA, then BBC.
Ah, kumbaga yun, tagi-tagisan set na lang talaga din, ano, idol?
Pero ano siya, double-double, kumbaga.
Ah, double ring.
Oo.
Ayun. So, bale, may combine-combine din kasi, ano, idol?
Kaya makikita mo sa aking mga ibon, kundi dalawang band, tatlo, mga ganun.
Ayun. So, yun pala yung, ano, management ni Idol dito sa mga panlaban.
Oo. Kaya kailangan tutukan.
Oo, totoo.
Bawal magkasakit at mga madaming banded na <laughs> nakalagay.
<laughs> Kumbaga kasi ang laking panghihinayang pagka na-disgrasya, no, idol?
Oo. Oo. Para isang entry, kung suswertehin, di pwedeng makabig mo lahat.
Oo, totoo.
Sakali.
Marami. Kumbaga mga triple, triple crown, ano, idol?
Ganun na.
Idol, pwede nyo po ba sa amin ipakilala yung mga naging winner at mga nag-produce sa inyo dito na mga ibon?
Bali, ang natitira ko na lang talaga, eh, siguro dalawa.
Dalawa.
Kasi naubos sila sa, ano, dun sa aking lop na ano namang ano, daga.
Ah, nadisgrasya.
Bali, ito na lang natira, si Sus.
Hmm.
Yan yung aking pinaka, ano. Ito, tatlong club to nag-champion eh.
Ah, okay.
First overall lahat. Tapos, off-color champion din. Tapos, puro one-hit winner siya lahat sa tatlong club.
Ayun, napakagaling nitong ibon na to.
Yan.
Ito si Zeus, yung ano, good flyer, good breeder na rin, ano, idol.
Oo, nag-anak na rin yan nung ano.
Grabe. So, bali, anong base bloodline niya, idol?
Panalo. Devos.
Ah, ito, Debo siya.
Mm.
Solid, ano. So, long distance talaga siya, ano, idol?
Ipapares ko naman siya ngayon dun sa ano, ibon ng kumpare ko. Kay parang Edwin Pumintil yan.
Ah, ito. Ah,
Famous dan niya, mga ganyan. Ano yan? Winner din yan ng ano, nakatukay banded yan. Muntik na yan manalo ng almost half million. Kung nag-clock ng last lap.
sayang, ano, idol. Saang club sana, idol?
Ulpa.
Ah, Ulpa.
Nakataya sa lahat yan eh.
Grabe, sayang, ano. Pero mahusay na ibon talaga, ano, idol?
Na, ano kasi, nagkasakit siya yung last lap. Eh, hindi niya naasikaso ng hospital.
Mm. Mm.
Kaya sayang. Kung natutukan niya yan, sana, clock.
Clock pa, no?
500 plus. Kung nag 600, hakot niya lahat.
Sayang, ano? <laughs> Sayang.
Binigay niya sa akin yan.
Pero umuwi pa rin, ano, idol?
Oh, ano yan? Ano yan? Partaker na survivor.
Ah, partaker ng Survivor.
Oo. 500 plus. Kung nag 600 yan, champion yan.
Kaya, <laughs> sayang, ano.
Oo. Binigay niya sa akin yan, tapos binigyan ko siya ng lahi nito. Palitan kami. Ganun kabait yung kumparing yan.
Palitan. Si Sir Edwin Pumintil, ano.
Oo.
Ayan, yung mga winner ni Idol dito na ginagamit. So, bale ito, yung mga nakabreed na to, Idol, mga stock nyo na lang din.
Ito, dati ko tong flyer.
Ah, ito.
Pero nag-produce din yan ng magagaling sa ano. Muntik na din sa OLR, sa APR Supreme. Isang clock na lang sana, nasa top 10 na sana yan. Pasok sana. Said na, yan.
Sayang ano. Supplier mo na rin na ginawang breeder, ano, Idol? Anong pinaka-base bloodline naman niya, Idol?
Ano yan, JT.
Ah, JT.
Jos thoné.
Jos thoné.
Said na, yan. Pinares ko ngayon siya sa ano, Jansen.
Jansen naman.
Pang OLR natin yan, yung anak naman. Tingnan natin kung mas gaganda.
Oh. So, kailangan talaga may tulin sa OLR, ano, Idol?
Oo, kaya matuling sa matuling ginawa ko ngayon.
Oo nga.
Sana dumulo.
<laughs>
<laughs> Yun lang.
Ayan, mga simpleng ano ni Idol.
Yung iba naman, in break. Ayan, Reggie Cruz yan.
Ah, Reggie Cruz.
Oo. Pati yan, sa baba, Reggie Cruz.
Ito, mga inbrek, ano, Idol?
Oo. Tapos, mga iking na yung iba.
Iking de la Cruz. Mga, ano, yung mga Viberman naman, Idol.
Viberman, ano nga ba yan? Mga Arden yan.
Arden. Ayun. Yun, yung mga simple ni Idol.
Yan ang ating mga ano. Madami tayo ngayong iking, mga na-acquired natin kay ano, Michael Panlaki.
So, shoutout po sa inyo, Sir Michael. So, ito yung mga ginagamit ni Idol ngayon dito.
Mga ganun gamit natin.
Mga Reso na po.
Binstra, meron tayo dyan.
Ayun.
Marami tayong bloodline, gaya nito, mga Grisel. Yan. Sa tropa yan, kay Isabuel. Sa akin pinalagaan, galing kay Bokabay. Anson Ong, ano, line yan galing.
Ah, RS din, no?
Bali, RS din.
Mga Reso din.
Oo. Oh, tapos yung isa, yung hen naman kay Consi Arpol.
Mga Lolita, no? Ah, kay Consi Arpol.
Oo.
Yung mga, ano, talagang mga pang off-color na ibon, ano, Idol?
Tapos to, bili ko sa PHA player. Yan, may lipad to. Jel Jelema.
Ah, Jelly Jelema.
Jel Jelema, oo.
Ang galing, ano? Okay, yung mga ibon ni Idol dito. Napakasimple lang.
Yan, mga tututubi tayo. Yan. Kay Sir Arpol din galing.
Kay Sir Arpol din.
Yan. Yan lang. Madami pa tayong linyada. May mga drapa, may drapa din tayo. Merlane, mga ganun. Iba't iba.
Ah, ito yung Merlin, ano?
Kaya mahirap din ang maraming bloodline. Hindi mo na lahat matetesting.
Oo.
Kaya yung iba, pinapasok ko sa OLR.
Para dun masubukan naman, ano, idol.
Oo, kasi minsan, dito sa amin, pagka smash ang race, ang hirap talaga magpawi. Hindi mo masasabi kung mahina ba talaga ang ibon o talagang gawa lang sa panahon.
Oo, kasi, oo, una kasi mataas na lugar to, no, idol?
Oo, pagka ano talaga, ang ulap, pagi, oo.
Sobrang fog, ano, idol? Oo, totoo.
Ang baba. Talagang parang swerte ka na lang pag lulusot ibon mo.
<laughs> Oo nga. So, idol, sa mga, pagka na-experience mo yun, ano yung mga kadalasan mga ginagawa mo?
Oo. Sa
Sa pagka ganun yung nangyayari, pagka may pauwian kayo, ano yung mga madalas mo ma-experience?
wala, asa ka na lang talaga kasi hindi mo alam kung talagang lulusot siya eh.
<laughs>
Talagang kailangan mo dun, swerte eh.
Swerte.
Kung talagang tatagos ang ibon mo sa ano, kung lulusot talaga, kung dediretso uuwi. Yun lang.
Ayun. So sa idol, sa halos masasabi natin 13 years na kayo nag-iibon, ano, idol?
Mga 40 na, mga ganun.
14 to 13 years na.
Oo.
Ano yung mga kadalasan mga na-experience mo pag magkakarera ka ng ibon? Yung mga mas madalas mo ma-experience?
Anong paano?
Pagka dumadating ang ibon, halimbawa, ano ba sila? Yung kumbaga, meron ba silang nararamdaman? Ano yung mas madalas mong gawin sa kanila?
Ako naman, pagka paratingan, plain water na nga lang ngayon ang ginagamit ko. Hindi masyadong nagagamot.
Mm, more on natural.
Oh, parang feeling ko parang mas mabilis sila mag-recover. Basta nasa ano lang sila, nasa viewing, yung pinababayaan ko lang sila.
Mm, ganun.
Mm.
So, kumbaga, natural way lang talaga, no, idol?
Natural lang. Kasi pagka yung gagamutin mo agad, parang sabi ko, parang tamlay sila. Kaya pinababayaan ko lang silang uminom ng tubig lang. Plain water lang.
Plain water lang.
Sanay kasi sa ano, ang ibon ko na plain water lang.
Mm.
Kasi ang ginagawa ko, sa patuka lang talaga mga vitamins ko.
Ah, kumbaga, hindi na rin kayo nagsusubo-subo, idol.
Hindi. Parang may stress pa sila eh, pagka ganun eh.
Ah, okay.
Ah,
So, mas easy way na rin, ano, idol, kasi halo na sa pagkain, eh.
oo. Babinder mo na lang. Ayun.
Tapos yun na, ano.
Lagay-lagay ng mga ano, supplement, ganun.
Ayun.
Yun lang.
Idol, meron po ba kayo mai-share na mga newbie tips para sa mga gusto din pumasok sa pangangarera?
Mabilis na ngayon ang access. Sa totoo lang, manood ka lang ng mga vlogs.
Mm.
May makikita at makikita ka na kung anong kulang sa loft mo, kung anong kailangan sa team. Yung gano'n, kung gusto mo mabilis or long.
Oh.
Basta manood ka lang sa mga ano, vlogs.
Oo,
May mapupusuan ka dun, syempre.
oo, totoo. Kagaya nito, no, idol, meron tayong magiging followers na maaaring kumontak din sa inyo, no, idol.
Mm. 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 Kahit ako ganun, pag ako nanonood, sabi ko, parang feeling ko na kailangan ko to, kukontakin ko siya.
Mm.
Ito, ganyan, ganyan, kakausapin ko. Gaya nito, mga na-acquired kong ano, kailangan ko ng speed, di Punta ako sa mga napanood ko na magagaling sa speed.
Opo, opo.
Kaya niya yan, kay Wiwit.
Ah, kay Wiwit. Oh, Wiwit lang.
Pati kay Magistral.
Ayun.
Yun, yung dalawa. Parehas kong inuwanan. Tapos, yan, tetesting natin kung talagang ano.
Ayun. So, mas mabilis na yung access. Hindi tulad noon, ano, idol?
Oo. Oo, yun ang tips lang. Manood na lang sila. Makikita naman nila yung mga pinapakitang ibon eh. Pati mga result.
Ayun. Totoo, totoo.
Yun.
So, na-share po talaga, no, idol?
Mas maganda ngayon, mas mabilis na kumpara dati.
Oo. So, bali, idol, sa breeding at saka sa flying tips, ano yung ma-share mong tips, mga management?
Yan. Ako, pagka nag-ano, papasting ako eh.
Fasting.
Fasting muna bago magpurga.
Mm.
Tapos madaling araw ako nag-ano eh, nagsusubo ng pamurga.
Mm.
Talaga, di empty na yon.
Mm.
Tapos mga around 10 a.m., yun, saka ako magpipid.
Mm.
Then electrolyte sa umaga, tapos hapon, plain water. Ganun lang ang gawa ko.
Ano yun, idol? Flyers and breeders na?
Ang ano naman, magkaiba ang ano ko sa flyers. Pero ano, pag sa breeder, hindi na ako nag-ano, yung tawag dito, nagpa-flashing.
Ah, hindi na, idol.
Kasi kita mo naman, ano naman, alwa naman sila, wala naman silang sakit.
Opo, idol.
Kaya bakit mo papapasukan ng antibiotic?
Oo, tama, tama.
Kaya ang ginagawa ko na lang, probiotic, mas maigi yun, mas
Probiotic lang. Ah, kumbaga natural lang, ano, idol, talagang.
oo, mas maganda talaga natural.
Kasi hindi nasisira yung ano ng ibon talaga.
Oo, kasi mamamatay pa ang mga good bacteria eh. Hindi mag-probiotic ka lang, mas maganda pa.
Oo. Opo.
After mo mapurga, yun ang importante, purga.
Purga, number 1 po.
Oo. Pag supplier naman ako, yun din, fasting din.
So, fasting.
Pero nag-ano ako, delousing, yung nagpapaligo talaga. Oo, yung mga pangmanok.
Nagpapaligo talaga po. Mm.
Oo, yun.
So,
Para mas wala silang kuto. Para sila, oo, makakapahinga sila, makakatulog ng maayos, yung ganun.
oo, presko kumbaga, no, idol. Oo. So, isa na rin yung kasi sa stress ano ng ibon eh, no?
Oo.
Nakakatulong sa pag-relieve ng stress, Oo, <laughs> <laughs> totoo, totoo.
Pati sa may-ari, mangangati ka pag <laughs> ano. Yan lang.
Bale, idol, huling katanungan na po. In case po ba na may magtanong ng mga ka-newbie fanciers na gustong mag-acquire sa inyo ng mga bloodlines nyo dito, lalo na nila Zeus, yung mga ginagamit nyo dito, kayo po ba'y open na nag-out ng mga ibon?
Oo, open naman tayo at mag-chat lang. Yun, marami naman tayo dito mapagpipilian, panlaban.
Ayun. Ayun.
Yan.
So, ayan, mga idol, kung gusto nyo nga mag-inquire kay Sir Alfred Castillo, eh, pwede nyo siyang kontakin sa kanyang Facebook page. So, bali, ayan, naka-flash sa screen yung Facebook page ni Idol Alfred Castillo. Bali, Idol, meron po ba kayong mga isa-shoutout?
Shout out sa ano, dalawa kong anak. Yan, Si Timothy at si Althea.
Ayun. Ayun.
Yan.
Shout out po sa inyo sa family ni Sir.
Then ano, sa mga nilalaroan kong club, yung IPRA, WPRC, PSFS, IPRA, BBC, yan, more power.
Ayun. So, ayan, shout out sa inyo mga idol. Then, idol, maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito. And then, hopefully, sa mga susunod na season, eh, makabalik, sigurado, meron tayong mga achievement na hahakutin ulit sa inyong loft. Ayan. So, bali, ayan, isa sa mga veteran fancier ng Laguna, si Sir Alfred Castillo. Then, ayan, kung bago pa nga lang kayo sa aming YouTube channel, eh mag-like, comment, share, and subscribe na kayo. Hit nyo na rin yung notification bell button para lagi kayo ma-update sa mga bagong video na aming ilalabas. Maraming salamat mga kalapatids. See you next video. Paalam.